What's up sa inyo guys, no? So andito tayo ngayon sa Canlalay, San Pedro. Boundary lang dito ng Biñan, guys. So andito tayo sa Yabang Food Tripan, no? So madali nyo makikita to guys kasi along the highway lang to guys. Makikita nyo agad yung Yabang Food Tripan. At kasalukuyan nandito kami ni Mrs. ngayon. Ayan, para mag-date na rin. And ang maganda rito guys ay affordable budget meal talaga to guys. Kaya sobrang trending ito. At talagang dinadayo ito ng mga, ang trip nila talaga, food trip, no? So ito yung itsura ng pork chop nila guys. Grabe, halos kasi laki na ng pinggan guys, oh. So calling ako sa lahat ng mga malalakas kumain dyan, yung mga halos linggo-linggo nasa Mang Inasal, no? Mga malalakas kumain guys. So looking sa mga tropang gano'n, no? So dito na kayo pumunta sa Yabang Food Tripan, no? <laughs> Para masaksihan ninyo at matikman ninyo yung ganito kalaki na pork chop guys. At hindi lang yan guys, napakarami nilang menu guys. Hindi lang dito guys, sa ganito kalaking pork chop, meron din sila sisig, no? So meron silang sisig, only sabaw, saka only gravy, no? So ano pang hinihintay nyo guys? Sa mga followers ko dyan, sa mga nakasubaybay at nakabisita ngayon sa aking video, guys, punta na kayo rito sa Yabang's Food Tripan, Canlalay, San Pedro, Laguna. So peace yo. Masarap siya, malambot siya, tsaka lutong-luto talaga yung karne niya guys. Solid talaga guys, so tingnan nyo. Ang lambot niya oh, tsaka crispy. Oh. Ang sarap. Ang sarap ng ihalo dito guys sa gravy. Ayan oh. Sarap. Sasamahan pa natin ang sisig. Ayan oh, guys. Kaya nyo naman luto ng sisig guys oh. Sarap guys, panalo. 10 out of 10, ano? 10 out of 10 guys. Solid. Sarap guys.